Paano nanakaw ang $81 million gamit lang ang isang keyboard? Isang bank robbery na walang baril, walang maskara, walang getaway car. Isang heist na hindi nangyari sa isang bank vault, kundi sa isang computer.
Taong 2016, habang mahimbing ang tulog ng mga empleyado
ng Bangladesh Central Bank, may mga hacker na tahimik na gumagawa ng isa sa pinakamalaking bank heist sa history. Ang target? $1 billion. At alam mo ba kung saan napunta ang $81 million? Sa Pilipinas.
O tumataginting na 4 billion pesos.
Paano ito nangyari? At bakit hindi agad nahuli ang mga hackers? Ito ang kwento ng Bangladesh Bank Heist, ang biggest cyberbank robbery sa kasaysayan. Pero teka, mayaman nga ba ang Bangladesh? O isa ito sa mga bansang mahihirap pa rin hanggang ngayon? Silipin natin ang financial status nito noong 2016. Ayon sa datos, isa pa rin ito sa pinakamahihirap na bansa noon at 24.3% ng populasyon ay nasa kahirapan, habang ang 12.9% ay nasa extreme poverty. Ibig sabihin, hindi dahil sa yaman kaya sila naging target. Sagot? Ito ang kanilang security at hindi ang yaman. Ang Bangladesh Bank bilang central bank ng bansang ito ay may access sa international banking system at may hawak na malalaking foreign reserves. Pero kung mahina ang cybersecurity, nagiging prime target ito ng mga international hackers. Ngayon, balikan natin ang buong heist, paano ito ginawa, at anong naging security flaws na sinamantala, at anong lesson ang dapat nating matutunan.
Ang Bangladesh Central Bank ay may access sa SWIFT, isang global banking network na ginagamit para mag-transfer ng pera sa iba't ibang bangko sa mundo. Pero hindi nila alam na hack na pala ang kanilang system isang linggo bago pa ang heist. Gamit ang isang malware ay na-bypass ng mga hackers ang security at nakuha nila ang access sa SWIFT system ng bangko. Biyernes ng gabi, sinimulan na nila ang kanilang magandang plano. Sapagkat kinabukasan, Sabado, Linggo, at kinalunisan ay holiday.
Gamit ang SWIFT system, nagpadala ang mga hackers ng fake money transfers sa iba't ibang bangko sa US at Asia. Ang goal, $1 billion. Pero may isang bagay na hindi nila inaasahan. Habang niraroute ang transaction, nagkaroon ng mali sa spelling sa isa sa mga money transfer request. Ang dapat sana'y foundation ay naging fundation. Dahil dito, na-flag ng isang bank sa New York ang transaction as suspicious. Dahil sa isang simpleng typo, napigilan ang pagnanakaw ng halos $900 million. Pero kahit ganon, $81 million pa rin ang successfully na na-transfer. At alam mo ba kung saan ito napunta? Ang perang nanakaw ay dineposit sa RCBC Bank sa Pilipinas. Mula doon, pinaikot ito sa mga kasino sa Maynila, ginamit sa baccarat, sinadyang mawala, at saka na-clean ang pera. Noong panahong iyon ay hindi pa covered ng anti-money laundering law ng Pilipinas ang mga casino transactions. Isang malaking loophole na nakita ng mga hackers. Dahil dito ay hindi na agad na trace kung saan napunta ang pera at nakatakas ang mga masterminds. Ayon sa mga security experts, ang North Korean hacking group na Lazarus ay ang nasa likod ng attack. Ito rin ang parehong grupo na nasa likod ng Sony hack at iba pang cyber attacks sa iba't ibang mga bansa. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nahuhuli sa mga utak ng heist na ito. Dahil sa insidenteng ito, naging mas mahigpit ang anti-money laundering laws sa Pilipinas. Binago rin ng SWIFT ang kanilang security protocols para maiwasan ang ganitong cyber attacks. Ano sa tingin niyo ang nangyari sa bangko at sa mga opisyal nito nang magsimula ang investigasyon sa malawak na cyber heist na nagdulot ng pagkawala ng milyon-milyong dolyar na nagpagulat sa buong mundo? Ano nga ba ang naging papel ni Miss Maya Santos de Guito sa insidenteng ito? Paano siya humarap sa mga investigasyon at ano ang naging resulta ng pagdinig?
Noong Pebrero 2016, isang cyber heist ang naganap kung saan $81 million ang ninakaw mula sa Bangladesh Bank at nalipat sa pamamagitan ng iba't ibang financial institutions, kabilang na ang Rizal Commercial Banking Corporation o RCBC dito sa Pilipinas. Si Maya Santos Deguito, branch manager noon ng RCBC Jupiter Branch sa Makati, ay nasangkot sa kontrobersyang ito. Tinawag siya sa pagdinig ng Senado upang magbigay linaw kung paano naipasok at nailabas ang malaking halaga ng pera sa kanilang bangko. Sa kabila ng kanyang mga paliwanag, lumitaw ang mga ebidensyang nag-uugnay sa kanya sa ilegal na transaksyon. At ang resulta, noong Enero 2019, hinatulan ng Makati City Regional Trial Court Branch 149 si Deguito ng 8 bilang ng money laundering na may parusang 4 hanggang 7 taon na pagkakabilanggo. Sa kabuuan, 32 hanggang 56 years na pagkakabilanggo ang ipinataw sa kanya. Bukod dito, pinatawan din siya ng multang $109 million. Sa kabila ng mga hakbang na isinagawa upang mapanagot ang mga sangkot, nananatiling palaisipan kung saan napunta ang malaking bahagi ng ninakaw na pera at kung maiiwasan pa ba sa hinaharap ang mga ganitong uri ng cyber heist. Ano sa tingin niyo? Mauulit pa kaya ang ganitong klase ng krimen sa ating bansa? Paki-comment ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang kwento ng mga malalaking krimen, issue ng teknolohiya at iba pang mga cybercrime. Muli, ito ang IT on Duty.